Ay. So ayun guys, good morning. So ayon kay Google Map, 3 hours and 49 minutes, 171 kilometers papunta ron. Okay. Birada. Makakarating kami doon ng 8:22 AM. Depende sa takbuhan namin yan kung gaano katulin. So ingat sa amin. Here we go. Okay ka na?
Intercom connected.
Sarap nito! Ang sarap nito! Kasama natin si Regla. Iniwan natin si Kalabaw ngayon guys, para mapahinga naman siya. Dahil sa loob ng ilang taon na ba ay si Kalabaw?
6.
6 na taon. Sa tagal na 6 na taon, eh, ngayon lang natin siya maiiwanan sa rides. Kita-kits na lang mamaya pagka may liwanag na. Wala naman kayong makikita kundi ang kadiliman at ilaw ng mga nakakasalubong at sinusundan nating mga sasakyan. So, kita-kits tayo mamaya guys pagka may liwanag na. Let's go! Shell Marilao. Ang daming magra-rides ngayon, no? Ang sarap dalhin ng ADV guys. Napaka-komportable niyan dalhin. Lalo pagka may angkas. Pagka kasi ako parang na-experience ko medyo ano siya, matagtag siya. Siguro dahil hindi naman tayo kabigatan, payat lang tayo.
Ay, di ka lang makaalis ay daw ako kasama.
Ay, ganun. <laughs> Kumanan nga pala tayo guys dito sa may bandang Balagtas, Bulacan.
Nariya pa.
Dahil magba-bypass road tayo, no. Mas mabilis kasi dun ng ang daan kaysa magma-MacArthur tayo dito, ay mas marami pang ginagawang kalsada na maiwasan natin. Sana dito sa may bypass wala nang ganong ginagawa, no. Oras nga pala natin ngayon guys ay 4:52 ng umaga. Dito na nga pala tayo guys sa kahabaan ng bypass road. Ayan, eto kung mapapansin mo pagka kumaliwa tayo dyan, pa NLEX yan. Pa Manila to or Baguio. Etong pag kumanang ka naman, ang labas nito San Ildefonso na. Dire-diretso na tayo nun. Ito yung bypass road dito sa Bustos, Bulacan. Pagka galing ka ng NLEX, exit mo ay Balagtas.
Tigas ng utot mo. <laughs> Buti pa utot mo, matigas yung mo dito tumitigas.
<laughs>
Ang ina yan.
Napakasolid ng takbuhan dito. Para kang tumatakbo ng NLEX, no? Oh? Wala nang braking period to. Bakbakan to kaagad, par! Hey, One Garage, oh. Ayun yung kay Motodeck, oh. One Garage. Ayun, oh. Eto guys, nandito na tayo sa may San Ildefonso. Pag kumanang ka. Pag kumaliwa ka naman, papunta ng ano yan, ng Baliwag. Yung dinaanan natin, bypass yun. Na magmumula ka sa may Balagtas, Bulacan, hanggang dito sa may San Ildefonso. Eto yata ang tulay ng San Ildefonso ginagawa. Kasi nung nakaraan na nagsagada kami, ginagawa pa rin yan. Eh ngayon, hanggang ngayon, no, ginagawa. Uy, ang dulas. Dumudulas siya, oh. Delikado yan.
Slowly but surely.
Uy, dumudulas nga, oh. Dumudulas. Yung steel plate na to. Welcome to San Miguel, Bulacan. Woo! Peace! Welcome to Nueva Ecija. Let's go. Ganda, oh.
Set na tayo rito sa may Gapan, Nueva Ecija. Kumuha lang tayo ng aerial shot kasi ganda oh. Sayang oh, ngayon pa lang paano yung araw. So time is it 6:38 AM in the morning. Ilang kilometers pa ba tayo? 107 kilometers. Ayon kay Google, 2 hours makakarating doon. 2 hours and 23 minutes. Yan. Gapan, Nueva Ecija. Bayan ng Gapan. Kaya lang ako makakapunta rito pag dinadaanan namin tong lugar na to. Tulad nung galing kami ng Sagada. Dito kami na nagdaan. Kitang-kita mo yung bundok ng Arayat. Ayan na, nagpakita na si Haring Araw. San Leonardo. Turn right. Siyempre, MacArthur pa rin continuous. Ang sarap talagang bumiyahe lang ng bumiyahe, no? Pwede tayong dumiretso, pwede tayong kumanan. Dito na tayo tinuturo ni Google Map, oh.
Sa kanan.
Minatula Luna Road. Oo.
Eh, diyan tayo pinadaan nga noon. Bypass.
Oo. Minatula Road. Luna. Ganda, oh. Kapatagan.
Naiihi ako.
Naihi ka?
Ah.
At nagpampers ka. Pangakong tinupad. Pagbabago, progreso. Ah, overpass, bypass tuloy. Ayan, oh, yung dugtungan na itong crossing na to sa ilalim. Parang sa may baliwag, no?
Mm.
Kaso, parang tagal na eh, no? Hindi pa natatapos. CR kayo? CR kayo. Ay, may karugtong siya dun sa may, ano, no? Oh, meron ding crossing dito. Saan kaya pa diretso yan, no? Parang putol, ayan, no? Unleaded. Akala ko sarado. <laughs> May cover lang pala. Oo. Yun.
200 unleaded.
Ayos to, may lalagyanan pala. 200 unleaded. Oh. Puno na naman eh, oh. Let's go! Ayun yung bagong tulay, oh.
Mm.
No? Ito, ayan, oh, ginawa na. Ay, nabalaho sila, oh. Sir, kaya pa? Nabalaho sila, oh. Kala mo, dinig eh, no? Palayan City. Dito na pala tayo, guys, sa Palayan City.
Salubungan. Laur. Laur nga. Thank you po, Kapalayan. Tapos Laur. Ayun oh. Laur. Bongabon, 17 kilometers. Baler, 15 kilometers. Konti na lang pala. Ganda oh. Ganda guys oh. Ay, dito ko.
Drone shot mo. <laughs>
Dito ko, syempre.
Ay, sa una-una.
Smile. <laughs> Smile.
Oo.
Ganda, sir! Diyos ko! Let's go! Ganda rito, oh. Diyan sila naliligo. Ang ganda rito. Ang ganda, oh. Sarap maligo, oh. Solid. Bayan ng Gabaldon.
Parang paraiso. Napakasarap talaga mag-rides. Oh, grabe yung bulubundukin doon sa gilid, oh. No? Ganda, oh.
Ano, brown yung bundok, no, na may konting berde. Sobrang ganda, oh. Hindi mo naman kailangan magmadali rito, oh. Ang kailangan mo lang dito, ini-enjoy mo lang yung lugar. Kung magmamadali ka rito, hindi mo ma-enjoy yung lugar. At pala, bago tayo umakyat doon, oy, no, kumain muna tayo, no, palagay mo. Hanap muna tayong karinderya.
Oo, pwede.
Kasi baka mamaya, sobrang mahal ng bilihin doon, eh. Alam mo naman ang presyo ng pagkain, dumidepende yan sa lugar na pinupuntahan mo. Pamahalaang bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Dito na tayo hanap ng mga kainan para bago tayo umakyat. Ayun, oh. Ano yan, kainan yan?
Hindi.
Sakto eh, nagugutom na rin naman ako.
Ay, hindi yung mga kasama niya.
Ayun, oh. Puting ulam. Wala nang kainan.
Oo, alis ito.
Sino? Ha? Ayun, kakain muna kami guys. Tapos, para dire-diretso na tayo. Mamaya kasi guys, wala tayo makainan dun sa pupuntahan natin. Mahirap na. Ano to, te? Ano po ito?
Ano po, ampalaya.
Ampalaya at saka
Atay po.
atay. Yan, mga available po yan. Yung silog, lugaw, mami. Okay. Okay na? Thank you ah. Salamat. Okay, let's go. Naka-finish na. Lahat-lahat. Tapos na tayo kumain. Dito tayo kumain, Sizzling Corner. Sarap din, masarap din. Kasi baka mamaya kasi iniisip namin guys, pag dumiretso kami na akyat sa taas, eh baka wala na kaming kainan. Dahil hindi pa naman kami nakakapunta ron. Hindi kami sigurado. Ayan oh, unlimited rice na yan guys. 99 pesos, mabubusog na kayo. Oras natin ay 9:59. 34 minutes na lang, 19 kilometers guys. Nandun na tayo sa Pacific View Deck. Yung tinatawag nila na Batanes of the East. Let's go! Kita-kits tayo doon guys! So nakita nyo guys yung Petron tsaka Cebuana Dingalan. Ayan, kaliwa na kayo dito. Makikita nyo yung Cebuana. Ayan. Pwede kaya dyan sa taas? Ay, one way pala yun. Dito one way. I love Paltik. May bandang kalagitnaan, may rocky road na pala dito. Ay, one way ata to.
Oo nga. One way.
Ha? Wala naman nakalagay eh.
One way.
Wala naman nakalagay.
Wala nga, wala din tricycle.
Ayan oh, may nakasunod sa akin tricycle.
Sabi ko nga sa'yo, di kami nakasunod.
Bigayan lang. Ay, koprahan oh. Daming ano. Daming nyog. Wow! Grabe yung tubig oh.
Grabe oh. Ano to?
Pwede. Ano?
Tanong natin.
Ano ba dun sa bulletin?
Tanungin nga muna natin. Para may idea tayo. Ayan oh.
Ano ba sabi dun sa ano?
Japan Official Development. Baka tumaob ka. Dito po iiwanan yung motor, Nay. Sa Pacific View Deck po. Bakit po? Bao.
Patay tayo dyan.
Ah, sinarado na po. Hanggang saan lang po? Grotto. Pero makakarating po ang motor doon.
Ay.
Ah. Dire-diretso lang po ba yan? Okay, sige po. Eh, ano po yung inaano nila, tay? Yung mga...
Baka naman po rito, parola, saka itong pinuntahan nila dito sa nagpipicture-picture sa ano yan. Kaya lang, naarkila kayo ng bangka.
Ay, ganon. Magkano po pagka ganon?
1,000 po, balikan.
Isang tao? O isang bangka?
Isang bangka po.
Ah, kung ilan po yung laman, tay, no?
Oo, kunwari, 10 kayo, di tigil kayo, 1,000. Balikan po yung naman.
Hmm.
Pagkatapos meron kayong tour guide, 500.
Dapat po pala grupo, no? Eh, paano ho kung dalawa lang kami, ganon?
Ay, mag-aantay sir kayo ng kunwari, katulad nyo, mag-aantay kayo ng mga kasama para mag-share-share na lang kayo.
Ah, okay. Share-share na lang po, no?
Oo, share-share.
1,000 yung bangka, tapos sa tour guide, 500. Bali, ilang, may lakarin po ba rin tayo, o...
Meron. Yung parola kasi ako mga 30 minutes o 20 minutes para makita nyo mga
Ay, ganun po? Ay.
Kaya maganda ro.
Ay, ganun po ba?
Oo, yun po ang pinupuntahan nila doon,
Ah, kaya sila mga nakatsinelas.
Okay, sige, sige, sige. Eh, yung Pacific View Deck, sarado ho tay.
sarado po siya doon.
Kailan lang sinara yata yun tay, no?
Hapon lang isang araw, ganun. Kasi walang permit.
Permit? Ah, ganun. So, ayun guys, no? Ito lang yung papakita nyo dun sa taas na nagbayad kayo. Yung Pacific View Deck pala guys, sarado na. Sayang naman. Nakakapanghinayang naman. Yung pa naman yung pinunta natin. Register muna kayo dun. Tapos bago kayo pumunta kung saan saan. Sarap po, pwede ka na dyan maligo, oh. Kung pala dumiretso tayo, hindi rin pala tayo papapasukin, ano?
Kasi wala tayong ticket.
Oo, kasi wala tayo nung ano, environmental fee. Hirap na hirap, oh. Takbo 30, piga.
Ah, talagang dahan-dahan lang dapat.
Solid.
Hindi, paano mo nga naman maano yung view kung eto na sila oh. Dito lang yata eh. Hanggang dito na lang yata. Oo nga, hanggang dito. Ay, sinarado na nga oh. I love Uno. Yun nga guys, sa kasamaang palad eh, kahapon lang daw pala sinarado yung Pacific View Deck. Dahil sabi ni Manong, eh, wala pa lang permit yun. In case na kung ano man yung mangyari sa mga turista, yung mga nagpupunta, hindi sagutin ng lugar. Ay, daming kambing rito guys oh. Pwede na yan. Pwede nang pang ano yan. Adobong kambing. Ayun, dito tayo, syempre. Grotto. Malapit na lang siguro dito yan. Grabe yung ano, yung lakas ng hangin. Dito na tayo guys sa may grotto. Ah. Okay, thank you sir. Salamat, salamat po.
Pwede niyo pong iwan yung ano niyo, sir.
Yung?
Helmet po.
Ay, okay lang po. Gusto mo?
Baka po makalimutan niyo pa yan sa taas. Iaakyatin niyo pa yan mamaya pagbalik.
Oo nga. Hindi, okay lang po.
Sige po.
So, yung guys, no? Paakyat na tayo dito sa grotto. Grotto ng Dingalan. Grabe yung taas pala. Pakataas pala, oh. 11,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 58, 59, 60.
Teka lang, wala akong exercise.
Ha? Ha? 60. Whew. 60, 61, 62, 63, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 8, 9, 91, 92.
Pero ate, napatunayan mo talaga. Ito ang pinaka-powerful.